Marami mga nag-message sa akin, magkano raw ba ngayon ang mga presyuhan ng farm dito sa Alberta. So, yan, magandang araw mga kapanyero ito. Ah, nap napasyalan nga pala natin ito isang lugar na to na nakita ko kagabi na nakalisting. So marami nagtanong na kung magkano ba ang presyuhan ng farm dito sa Canada. So ito mga kapanyero, napakaganda ngayon mga kapanyero ng sikat ng araw. Ayan, mga lumalabas na naman. Blue na blue na naman ang kalangitan. Oh, ganda, ganda rito. Kaya yan mga kapanyero, ito, na-share lang natin mga kapanyero kung ano yung mga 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 presyuhan ng farm dito sa Alberta. Kaya nga naisipan kong dumaan dito. No, actually noong pa ako nag-ano eh, tumitingin-tingin ng mga farm. Dahil nga may mga kaibigan din tayo, may mga kakilala na ang dami, maraming nagtatanong talaga sa akin kung paano. Dahil yung farm natin na yan mga kapanyero, ah, hindi ko naman kagad yan inilabas na kami lang pamilya ang nakakaalam niyan na nakakuha kami. Kasi uh, yung papeles kasi niyan is, kumbaga ayoko muna nang maglabas kung hanggat hindi nakuku- hindi namin nakukuha yung titulo. Hindi dumarating sa amin yung titulo na nakalagay na yung pangalan namin. Hindi hindi kami yung uh, wala pa, bigla nang ipinagsasabi. Hindi eh. Isang taon bago namin nakuha yung titulo niyan mula doon sa attorney namin. Kaya nung nalaman nila, yun nga, marami nang nagtanong sa akin, maraming ano kung paano, uh, paano namin nakuha, paano namin nabili. I-share ko lahat sa inyo yan mga kapanyero. Uh, iisa-isahin natin kung paano yung history niyan. Kaya kung bago ka lang sa akin channel mga kapanyero at mahilig kayo sa farm, uh, huwag niyo na makalimutan na i-subscribe o pindutin yung subscribe button natin uh, para suporta sa aking channel. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero sa mga bago nating subscriber, sa mga dati nating subscriber, sa mga nagko-comment na sa, sa ating channel. Maraming maraming salamat po. So ayan mga kapanyero, balik tayo rito sa farm na ibinebenta na to. Para sa akin ah, ah marami tong linisin. Kasi nga puro puno, dikit-dikit eh. Pero sa sitwasyon naman natin mga kapanyero, ah, mas, mas maganda yung maraming puno kaysa sa walang puno. Pero ah, mas, mas mahal ang may puno kaysa sa walang puno. Ganun na, ganun na setup eh ng bilihan ng lupa. Kahit naman sa atin sa Pilipinas, di ba? Ganun ang setup.
Pero ang kagandahan mga kapanyero dito, ang ganda, ganda na ng karsada. Tapos, uh, nasa, ang lapit pa sa National Highway. Paglabas mo, two minutes, highway na. Tapos parang wala pa yatang thirty minutes mula sa Edmonton tong lugar na to. Nakita nyo, pagka may dumaan na nasasakyan, uh, talagang bumabati. <laughs> Nagbabatian pa rin dito kahit na hindi ako hindi ko kilala. Ako, bati lang ako ng bati. Ito, ang inaanuhan ko lang yung nasa likod natin kasi nagpark lang tayo rito sa likod na hindi naman, hindi sa ano, hindi sa property ibinebenta. Dapat doon tayo nagpark sa kabila. Pero dito tayo nagpark para kita-kita nga natin yung lugar ng ibinebenta. Ayan. Pero ang ano ah, ang at ang ano nito, pero ang ito mga kapanyero, sa nakita kong listing nito, ah, two point seven acres. So more or less ito, ah, sa tansya ko ah, hindi naman nagkakalayo, isang ektarya ang ano nito, ang sukat nito. Pero wala sa description kasi kung kung paano yung istruktura ng lote. Kung ito ba maraming kanto, square type, rectangle ba to, wala, walang nakalagay na ganun eh. Walang walang design ng ano, ng property line. Ma, hindi ko rin masabi kung maganda ba, maano ba, ma, maayos ba ang ang ano ang itsura ng property. So dito tinitingnan-tingnan ko rin mga kapanyero yung likod ko sa pinagparkingan natin. Ang daming aso na naman nagtatahulan sa akin. Yun. Baka biglang lumabas yung may-ari. Eh makausap na lang. Dahil nga nakipark lang tayo rito sa likod. Ayan, nakipark lang tayo. Ito yung sasakyan natin. Ito yung property ibinebenta sa harap. So wala, walang idea. Walang idea kung ano. Pero ito nga mga kapanyero, ah, ito yung masasabi ko lang na ito yung isa sa mga mura na nakita ko na malapit na malapit sa farm na nabili natin. Kaya nga ito mga kapanyero, yung farm natin, i-share ko rin yan nga pala, yung history niyan, kung paano namin nakuha. Kasi yung sistema rin na pagbili namin yan, ibang ano rin eh, kung saan namin kinuha yung pera. I-share ko rin sa inyo yun mga kapanyero kung paano, kung paano namin ginawa, kung paano namin nakuha yung farm na yun.
Yung mga nakita ko kasing ibang farm na nakita ko ibinebenta, meron na siyang fence, tas wala pa siyang puno, madaling i ano, madaling i-develop. Lalo pa kung ang gusto nyo mga kapanyero, ah, kayo yung magdi-design, kayo yung magla-landscape, mas maganda na ang kuhanin nyo, walang puno, di ba? Hindi tulad nito, ang hirap magputol ng puno, mahirap din maglinis nito eh. Siyempre kung magpapatayo ka ng, kung maglalagay ka ng garden, maglalagay ka ng bahay, so magpuputol ka pa ng ano, magpuputol ka pa ng mga puno na yan para magkaroon ka ng space. Kasi dikit-dikit eh. Kung makikita nyo mga kapanyero, dikit-dikit yung puno. Ang wala man lang siyang space na, wala man lang siyang open space para pagtayuan mo maglagay ka ng R V, wala eh. Kung paano ka papasok, wala. Talagang hahawanin mo, lilinisin mo, magpuputol ka talaga para makarating ka doon sa loob. Ito, meron na siyang bakod eh. Paano ba? Paano ba ang style nito? Ito mga kapanyero, meron na siyang, pero ang daming puno. Ito may, may bakal na siya oh. Ito, may bakal na siya. Ito yung pinaka-gate niya. Yan, yan mga kapanyero. Ano, ang dami niyang puno. Hindi ko alam kung anong klaseng puno ito. Pero maraming linisin ang mangyayari dito mga kapanyero. Tapos ang ang bakod niya, mag, ito, ito na rin yung driveway niya mga kapanyero. Yan. Ang bakod niya magsisimula dito eh. Nakita niyo naman, di ba na, nabanggit ko sa ibang, uh, sa mga nauna nating vlog na meron silang rules dito na pagka nagbakod ka, kailangan malayo yung malayo pa sa karsada. Para nga pagka nag-road widening sila, yan, tulad nung kabila, ganun din. Tamo yung karsada rito. Ito. Diba? Tapos, ito yung kabilang side naman. Doon tayo galing mga kapanyero. Doon yung highway. Ito, ang layo nito sa National Highway. Parang two minutes drive lang mula sa National Highway. So palayo tayo. Papunta tayo. Doon tayo. Uh, papunta doon sa farm natin. Ito mga kapanyero, bali ang likod dito, parang three minutes sa golf course. May nakita akong golf dito. Ito, madalas kong madaanan itong golf na to doon. Uh, three minutes lang. Tapos ang lake activities or water activities nito, siguro nasa fifteen minutes pa away. Itong anong to, itong property na to. Ito mga kapanyero, ang nakalisting ito three days ago sa halagang one hundred forty thousand.
Itong property na to. Pero ito, ang property ito, puro puno siya mga kapanyero. Ang daming puno. Pero may ano, pero wala akong makitang bakod kasi. Puro puno lang siya. Meron tayong nakitang bakal, di ba? Yun yung pinaka-gate niya. Pero yung property line dito sa harapan, wala akong makitang barbed wire, wala akong makitang fence, uh, bakod man lang na hang, kung hanggang saan. Wala eh, wala akong makita. Yan, oh. Kumbaga sa pag sa pagbili naman ng mga property mga kapanyero, kung ano yung gusto nyo, kung ano yung yung ano eh, yung kung ano yung kailangan nyo, ganun. Kung ano yung gusto nyo, kung ano yung kung saan kayo masaya. Ganun yung pagbili kasi ng property. Tulad nito, ah uh, pagka tutungtong ka sa isang property na gusto mong bilhin, syempre titignan mo, hahawakan mo, at tatayo ka. Kapag ka maganda, maluwag sa kalooban mo, or gusto mo talaga, ganun eh. Ganun ako mga kapanyero eh. Kung halimbawa nga ito, parang para sa akin ah, ang hirap ng linisin ito. <laughs> Ito, itong property na to, nakita nyo naman, dikit-dikit, di ba? Pero meron namang mga ibang tao na ang gusto maraming puno, di ba? Para mas dun sila masaya. Ganun eh. Depende kasi sa tao eh. Kaya lang, yun nga, yung mga nagtanong, yung mga nag-message sa akin, uh, yun po. Kailangan din na kung ano yung kung ano yung gusto nyo, yun ang sundin nyo. Huwag kayo, yun nga, yung isa pa, wag na wag ho kayo na sinabi lang nitong si ganito, si ganito, tapos uh, maniniwala na kayo o yun ang susundin nyo. Yun ho ang iiwasan nyo, lalo pa yung mga baguhan dito sa Canada. Yun ho ang mga iiwasan yung pagkakataon o iwa- iwasan yung uh, sitwasyon. Yung bang may maririnig lang kayo ng sa iba, yun na kagad yung sasabihin nyo. Pag-aralan nyo, pag-isipan nyo muna, kumuha muna kayo ng mga second opinion ng iba. At ang higit sa lahat, kayo ang masunod sa huling desisyon kung ano yung gusto nyo. Kasi marami rin ho kasi mga, mga nagsasabi, ganito, ganito, ganito. Pero uh, mali rin pala yung sinasabi, narinig lang pala nila sa ibang tao. Tapos mali, mali sa sitwasyon sa buhay nyo, mahirap din, di ba? Kaya nga mga kapanyero, kung bago kayo talaga dito sa Canada, uh, kayo ang gagawa ng buhay nyo rito, kayo ang magdedesisyon. Wag na wag na wag kayong uh, basta makinig sa iba. Pag-aralan nyo muna, pag-isipan nyo muna para, para hindi kayo magsisi sa huli. Marami akong mga na-interview, marami kaming mga kakilala na, na medyo pumalpak pa sa buhay o hindi naman pumalpak, kumbaga uh, nagkaroon ng pagkakamali sa buhay.
Ganun eh. Nagkaroon sila ng pagsisisi sa huli. Ganun yung magandang term na mabibitawan ko. Kaya nga kayo mga kapanyero, ah, uh, yun nga, kayo pa rin ang nasa huling desisyon para uh, para dito sa sa mga desisyon nyo rito sa pagpunta sa Canada. Maraming mga haka-haka ba o maraming mga salita na na hindi naman tugma sa buhay nyo, tapos yun ang yun ang gagawin nyo, eh talagang pagsisisihan nyo sa huli yan. Sinasabi ko mga kapanyero sa mga una nating uh, video, slowly but surely naman yung bira nyo rito sa Canada, mas maganda. Huwag kayong uh, bigla kayong aangat na sa konting uh, sweldo lang, aangat na kayo. Tapos pagka sa huli, pagsisisihan nyo kasi hindi nyo na bili na kayo ng bili ng mga, mga material na bagay. Napakadaling bumili rito mga kapanyero, napakadaling bumili. Sinasabi ko sa inyo, basta may ipambibili kayo. Pero kung aasa lang kayo sa swelduhan nyo rito, hindi rin ganun kadali na magkaroon ng maraming bayarin. Kaya nga unti-unti lang. Ah, ito mga kapanyero. Ah, para palang itong driveway na to mga kapanyero. Itong pinaka-driveway na to, dalawang lote pala to. Ito, isa papunta rito. Ito yung may, may bakal. Isang papunta rito, tsaka isang papunta rito. Kasi magkaiba pala ng address. So, iba-iba yung may-ari nito. Sa side na to, iba ang may-ari nito. So, isa lang ang ano nila. Parang uh, share sila sa driveway papuntang karsada. Ganun eh. Ganun yun na ano. Ah, ganun pala. Hindi tulad ng farm natin, ah, may sariling driveway, di ba? Ito, ano, share sila sa labasan. So, ang ibinebenta mga kapanyero, itong uh, right side na to. Ito, itong gawin na to. Hindi, hindi itong side na to. Ito, ito ang ibinebentang side na to. Uh, gustong magkaroon ng farm o magkaroon kayo ng idea kung, kung paano po ba yung farming dito sa Alberta, is ma-share ko rin sa inyo. Yung pa, yung mga ibang tips na pwede kong ibigay. Tara mga kapanyero, uh, punta na tayo sa farm nga pala dahil nga uh, mag, may mga dadalhin tayo ron, may mga aayusin tayo ron ngayon mga kapanyero. Maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.